Time check mga Kabs, 11 a.m. at welcome back dito sa Kabs Chez Channel. Matagal-tagal tayo nawala dito sa channel na to. Buti kahit papaano nagkaroon tayo ng time at sana kapag pinapanood nyo na to at na-upload na to, eh tapos na po yung masamang panahon na nagdaan. Well, nitong mga nakaraan eh, nag-uulan talaga at buti na lang ngayong araw eh medyo tumila na. Nung isang araw din, eh nag-post kami sa social media namin, sa Facebook page at nagpamigay tayo ng emergency load para sa mga kababayan natin na salanta. Pero kinabukasan eh, parang feeling namin parang kulang pa siya. So ngayong araw, naisip na naming lumabas at pumasyal sa evacuation center. At bakit ako nandito kay Bubbles? Dahil malaking tulong to, gagamitin natin siya papunta dun sa evacuation center. Magluluto tayo ng ultimate Filipino breakfast para sa mga nasalanta na nandun. Kaya umpisa na natin to. Let's go! 8 kilong manok mga Kabs ang ginawa natin. Puro pitcho to. Binili ni camera woman kanina sa palengke. So isa to sa mga toppings ang gagawin nating ultimate breakfast bukod dun sa fried rice na malaman na gagawin natin mamaya. Siguro pinakahuli na lang natin gawin yon. So syempre, maghiwa muna tayo nitong mga manok natin. So kuha muna tayo ng isa dyan para tayong gagawa ng mala hot shots. Ganyan lang kaliit. So puro ganyan lang gagawin natin. Syempre may mga bata doon, matutuwa sila kung may manok dito. Siya nga pala mga Kabs, tatanggalin natin to, itong balat na to. Hindi natin to isasali sa hot shots natin. Bukod dito, igagawa tayo ng, or magpiprito na rin tayo ng mga hotdog. Tinutulungan tayo ng mga team bahay ngayon para syempre marami to. Mahigit 150 po piraso o pack lunch ang gagawin natin para sa evacuation center. Maya-maya, makikita nyo, isa-isa silang lumilitaw dyan sa background. May nakasetup na nga nakalan sa likod eh. Lalo na yun si Mother, ang dami na niya sinaing para sa fried rice na to. Yan, halos natapos na tayo dun sa 4 na kilo dahil 8 kilo lahat yan. At least itong kalahati nandito na eh, marinade na muna natin kasi maghihintay pa yun ng mga 30 minutes to 1 hour mga Kabs. Gamitin natin liquid seasoning muna. Pwede din naman lagyan ng kalamansi o lemon pero ganito na lang muna since mabilisan at maramihan ito. Lagyan din natin ng paminta. Generous amount. So fan shots ang ginagawa natin dito. Hot shots yata yung nasabi ko kanina kasi hot shots maanghang yun eh. Pero ito fan shots po, yung normalan lang. Tulungan na rin tayo ni Apple. Paul, di na din ka <laughs> cornstarch. Kakapampangan lang ako mga Kabs. Cornstarch, sige, bulos miya mo rin. Yan. Tapos dyan may chicken powder. Yan, okay na yan. Yan. So again mga Kabs, kalahati pa lang to. Meron pang isang batch na ganito. Same amount lang or same ng ingredients ang gagawin natin para sa marinade.
Ayan, so tinutulungan na tayo ng team bahay. So papaprito na natin yung hotdog. Isa sa mga toppings natin. Ayan si Ann, si Cece, si Apple. Tapos dun sa loob kanina, nandun si Mother. Nagsasayang pa rin siya para sa ipa-fried rice natin. So habang nagpiprito sila, may 30 minutes na rin naman yung lumipas. So ito na yung manok na minarinade natin kanina. Buhos natin sa mas malaking lalagyan. Dahil bago natin yan prituhin, ilalagyan muna natin siya ng cornstarch at saka harina pa. Para syempre, mas ma-achieve natin yung crispy. Unahin natin sa cornstarch. Tapos ibuhos na natin yung harina. Tapos halu-haluin na lang natin. Yan, medyo okay na to. Pero bago natin isalang, ihabol natin yung mga 5 pirasong itlog siguro, pwede na to. Lagyan na natin para mas magandang texture lalo. Yan, okay na to. Lipat tayo dito sa may stove na isa. Nagpainit na tayo ng mantika. Medyo marami, generous po mantika dahil kailangan deep fry to. Ganun din sa kabila. Tapos iwan na lang natin to sa mga timbahay natin. Iwan ko na muna dyan yan habang nagpe-prepare ako ng fried rice. So, habang piniprito nila yung mga pan shots natin doon, magpainit na tayo ng wok dito. Umpisa na natin yung fried rice kasi medyo marami yon. So baka abutin tayo ng mga oras-oras dito kung di pa tayo mag-uumpisa. Simpleng fried rice lang naman itong gagawin natin. Medyo parang egg fried rice siya na lalagyan lang natin ng konting mga twist. Siguro lagyan na rin natin ng hiniwa-hiwang crispy na pork tsaka konting gulay. Unang batch muna, kaya maglagay muna tayo ng itlog. Tapos lagyan natin itong gulay. Tapos kanin. Ito na yung mga sinaing ni Mother kanina, lumamig na. Flat lang muna natin para hindi mawala yung pagkabuo-buo niya. Lagyan natin ng liquid seasoning. Tapos meron akong hinalo-halong secret powder dito. May kasama na rin yung egg yellow para mas maganda kulay niya mamaya. Haluin lang natin yan. Yan o, yan yung kulay niya. Lagyan na natin ang dahon ng sibuyas. Final natin itong mga pritong baboy natin. Okay na to. First batch, tapos. So ganito lang palagi, hanggang mamaya, hanggang umabot ng pang 150 na pack lunch itong magawa natin fried rice. Medyo yellow, egg fried rice.
So ito na muna yung mga naluto nating fried rice sa dami ng batch na ginawa natin. Ito yung resulta. Malaki po itong kawali na to ha. Mukha lang maliit. Ayan po siya. Lagay muna natin dito para makapag-plating na tayo. Kasama natin sila Perry pa din. Ang team bahay, sila Ceses at Ann. Nagpiprito. Si Perry, pinrito niya yung pinaka-special, yung itlog. Ito yung ending niya. Scrambled egg po yan, pang toppings natin sa fried rice. Napakahirap gawin yan, di ba Perry? <laughs> Tapos lagay natin dito. Mas maganda talaga pinaghihirapan, no? Yung pagluluto. Yun. Kung tutuusin mga Kabs, pwede naman tayong bumili ng fast food, fast food lang para dun sa donation natin sa evacuation center. Pero syempre, mas pinili natin na tayo mismo yung gagawa para galing talaga sa puso at hard work natin, di ba Perry? Para ma-experience nila. Tsaka mas masarap mapagod. Mas masarap mapagod kapag totoo yung pinagpaguran. Plating na tayo. Ganito po yung napili natin na lagyan para sakto yung kanin at saka medyo budbud style po kasi na ultimate breakfast. At ultimate breakfast pa rin ang tawag natin kahit medyo hapon na tayo inabot. Medyo matagal din po kasi siyang i-prepare eh. Yan, halos 1.5 cup na po yung kanin nila. Tapos syempre bubudburan natin yan ng egg na gawa ni Perry. Scrambled po yan. Parang ganyan. Yan, kalat lang natin dyan. Tapos lagyan din natin tong spring onion. Tapos isang hotdog para sa mga kids at yung fun shots natin. Ito po yun. Bali ganito ang magiging ending mga Kabs. Pwede sa bata, pwede sa adult, pwede sa mas matanda pa. Kayang-kaya lang kainin to. So ganito lang din gagawin ng team bahay. 150 piraso po ng ganito. Tuloy-tuloy na namin gagawin to. Pag nabitin, magpa-fried rice ulit ako. Pagkatapos ng 5 oras, <laughs> Kabs, ganun lang kabilis panoorin pero ganun siya katagal sa totoong buhay. Ito na, box-box na po ng tub ng special fried rice na may kasamang toppings. Marireceive ng 39 families doon sa Kayabe Evacuation Center. Malapit yun sa Mega Dike, dito yan sa San Fernando, Pampanga. So ginawa namin siyang ganito para pwede nga siya sa bata, pwede siya sa matanda, at pwede din sa mga feeling bata or feeling matanda. Bukod sa pagkain, syempre may panulak. Ayan, hindi po yan sponsored pero yan po yung napili namin na inumin, nakapartner nung hinanda namin na pagkain. Meron silang juice. At bukod pala sa pagkain, eh, meron din tayong pasalubong sa mga kids na mga ganito. Mini surprise lang.
Na baka ikatuwa din nila habang naiinip sila dun sa evacuation center. Kasi dun sa evacuation center, mga Kabs, eh, wala silang libangan dun kundi usually yung magtatakbo-takbo lang sa evacuation. So at least yan, kahit papaano, eh, magbigay ng konting saya. Nakakapagod din siguro maggawa ng ganito, pero ito yung pagod na masarap, di ba, Perry? Yan yung pagod na masarap kasi literal na masarap <laughs> din yung nagawa natin.
Pinaghirapan.
Ito, yan. Katulad nga na sinabi namin kanina, masarap din naman talagang mapagod kung tunay ang pinagpaguran mo. Okay, sakay na natin yung mga ginawa natin pagkain doon. So maraming boxes yon. Lagay na lang natin dito kay Bubbles. Kaya kaninang intro, nandito tayo kay Bubbles eh. Kasi siya talaga magsasakay niyan eh. Muna tayo. Okay. First box. Lah, ang dami na pala nagbubuhat. So, ang bilis. Yan mga Kabs, team bahay. Yan mga Kabs, okay na. Yung mga hindi na halos kumasya, eh dalhin na lang natin doon kay Chico. Isa natin sasakyan. Pero ito, okay na muna to. Let's go, biyahe tayo. So papunta na tayo ngayon sa bandang Mega Dike dito sa San Fernando, Pampanga. Dito kasi located yung Kayabe Evacuation Center. Doon pinagsama-sama yung mga nabaha o ni-rescue sa iba't ibang barangay around San Fernando, Pampanga. Yung huling update is 39 families. Nasa 150 halos yung mga taong nandun ngayon. Kaya actually nasa 130 plus lang eh. Kaya ginawa na natin 150 kung sakali man lang na sumobra, at least meron tayong pasobra na dala-dala. So meron na silang, actually ang ironic nga eh, kasi ultimate breakfast po ang tema nung niluto natin, pero pagabi na. <laughs> Mag-aalas 6 na po, magiging hapunan na po ito. Ultimate dinner na po ang kanilang matitikman ngayong gabi. So dito kasi sa San Fernando, Pampanga, may mga barangay din talaga na inaabot talaga ng baha. Halos taon-taon. Parang ganun talaga yung area nila. Kumbaga parang mababa talaga yung area nila. So talaga naaapektuhan sila kapag may mga ulan-ulan na ganyan. Buti na nga lang at na-rescue sila. So habang nagpapalipas sila ng mga ilang araw, Eh, papasyalan natin sila. Kasama ko nga pala sa biyahe ngayon, ito si Apple.
Hi mga Kabs!
Yan, yung mga OG natin na Kabs dyan, lalo na sa Team Canlas dati, lumilitaw yan si Apple, lalo na ng mga backyard days pa. So, isa siya sa mga tumutulong sa amin sa bahay at malaking parte siya dito sa operation natin to. Mission natin to. Ang dami mo nilinis <laughs> kanina eh. At ang mga kasama pa natin na team bahay ay nandun naman sa kabilang sasakyan, yung vlog car natin. Kasi mas kasya sila doon. Masikip na kasi <laughs> dito sa likod.
Ay Kabs, bumaha din sa amin.
Parang napaparinig ka pa.
<laughs>
Araw-araw ka naman kumakain ng fried rice. So <laughs> mga hindi nakakaalam, meron po kasi kaming ganitong menu talaga.
Ay oo naman.
Kaya ito po ang napili namin. Meron kaming ultimate breakfast doon sa staycation namin sa Casa Canlas by Team Canlas TV sa Azure North. Parang condo unit po yun na pwede kayong mag-rent for staycation. Meron siyang libreng breakfast kapag nag-book kayo doon. So pagising nyo sa umaga, meron kayo nitong ganitong klase ng fried rice. Kaya yun po ang napili namin. Kung tutuusin nga, katulad ng sinabi ko kanina, pwede naman tayong bumili ng Jollibee, Apple eh.
Oo.
Or McDo, yung mga ganun, fast food. Pero mas masarap kasi yung tayo yung naghanda. Tapos mas personalized siya. O sige na, tama na chikahan. Lapit na tayo, let's go. Nandito na tayo sa Kayabe Evacuation Center. Ay, good afternoon po, good afternoon sir. Maghahatid lang po kami ng pagkain. So ayan mga kabs, dito na tayo sa Kayabe Permanent Evacuation Center. Ito yan. Dito yan sa Mega Dike. Ay, may camera pala dyan. Ay, ito yung background ko. Kayabe Permanent Evacuation Center. At dinala natin si Bubbles. Ayun siya. Ngayon, bababa natin yung gamit natin. Ito naman yung mga team bahay na sinamahan tayo. Okay. Apo. Salamat po. Ay, thank you po, sir. Ang bait ng mga tao dito. Tinutulungan tayo magbaba ng mga niluto natin. Ito naman yung drinks natin. Yeah, baba ko lang dito. Tapos last. Thank you po. Okay. Meron pa nga pala naiwan dito mga Kabs. Akala ko wala na dito. Oo nga pala. Ayan, pasok tayo sa loob.
Hello po. <laughs> Ay, okay lang po.
Thank you sa grasya. <laughs>
Para po sa inyo. Dito, taga ano po kayo? Saan?
San Pedro Cutud.
San Pedro Cutud.
Malalim kasi tubig doon sa amin.
Malalim. Pero Kapampangan kayo po?
Hindi, kwan. Bicolano ako eh.
Taga Bicolano. Mga ilang araw daw po kayo dito?
Depende kung sa sitwasyon. Kung di na uulan o
Pero sa ngayon po malalim talaga.
matubig hinigaan namin eh, inaabot kasi.
So tulad nga ng sinabi ko kanina, mababa yung mga ano, bandang San Pedro, no? San Pedro Cutud.
Oo, San Pedro.
Alam niyo yung San Pedro Cutud, yun yung may nagpapapako po, eh, no?
Ayun, doon, pagka mahal na araw.
Ay, mahal na araw, binabalita yun. Medyo bumaba kasi talaga doon. Ano pa pong mga baryo nandito bukod sa San Pedro?
Baba yun eh. May kwan din, San Nicolas, tsaka Kipya.
Kibiawan. Dumadaan ako doon minsan eh, pag pupunta akong ano, San Vicente.
Ito, taga doon ito, malalim ang tubig sa kanila eh. Ayan, mga kawawa naman yan.
Hello po.
Bubong nila.
Ah, ganon.
Bubong, oo.
Cutud. Sa ngayon daw po, mabaha pa rin.
May bagyo pa naman.
Meron na naman, meron daw parating.
May padating pa, no? Yan nyo po, nagdala po pala kami ng ano, ito, personal po naming niluto.
Ayun.
Salamat.
Kasi medyo tumagal lang po kami, pasensya na po. Pang ano talaga dapat yan eh, pangalmusal. <laughs> Tumagal lang po kami ng ano, pag-prepare kasi kami-kami lang po. So sana magustuhan nila yung fried rice natin mga Kabs, no? Kasi itong fried rice na to, 5 oras po natin <laughs> prepare. More than 20 na salang na ganun po ang ginawa natin. Mukha lang maiksi sa video pero ang tagal nun. Ayan na po sila Lola. Ayun, mga taga, karamihan po dito mga taga San Pedro Cutud, katulad po ni Nanay, taga San Pedro Cutud. Ilang araw na po kayo dito?
Bali, dalawa nga.
Hindi, ikaw, mag-iisang linggo ka na eh.
2 araw na. <laughs> Sa linggo? Wala pang bagyo nun. <laughs> Eh, masaya pa rin sila dito, no? Parang happy-happy lang, parang walang problema. Pero ano pong meron dito? May kama naman. Ganun.
Okay naman, meron naman kada isang...
Wala lang lutuan, ganun, no?
Meron.
Hindi, pwede naman doon, oh, pwede naman doon magsaing.
Meron din. Oh. Ito na yung mga nakakatouch na moment sa experience na to. Ang init ng pagsalubong, makikipagkwentuhan sa'yo, tapos kahit meron silang pinagdadaan ng problema, nakukuha pa nilang makipagbiruan at tawanan sa'yo. Parang happy-happy nga lang talaga. Nung dumating kami dito, tapos nakausap ko sila, nakakwentuhan, parang bigla akong pinitik or kinurot yung puso ko. Parang nakakaiyak lang na maswerte tayo, na may chance tayo mag-share sa iba, swerte tayo na may kakayahan tayong makapagbigay ngiti sa ibang tao sa kabila ng problemang pinagdadaanan nila. Maswerte tayo kasi may lakas tayo na makabigay ng tulong sa iba, hindi tayo nagkakasakit, tapos yung pagod natin na ipapahinga natin na maayos sa mga bahay natin. Eh sila, yung maliliit na bagay na pinoproblema natin na minsan kinakastress natin, pinapagpag lang nila, tinatawa lang nila. Minsan yung mga maliliit na bagay na hindi natin masyadong pinapansin sa araw-araw, minsan yung pa yung napakalaking bagay na naa-appreciate ng iba. Kaya sana kung ano man ang meron tayo ngayon, pahalagahan lang natin at lagi tayo magpasalamat sa taas. Promise, walang bayad yun.
Oh, dahil may sobra tayong laruan, si camera woman gusto mag-ikot. Ayan, POV daw, POV. Pero nasa akin ang behind the scene. <laughs> Ayan, gusto niya rin mamigay. Mga bata, may sobra kami dito. Baka gusto niyo nang kunin. Oy! <laughs> Ayan o, naiinip siya siguro sila mga bata. Ayun, at least naubos natin. Enjoy! Enjoy! <laughs> Sige po. So gagawin natin systematic mga Kabs, no, bago natin sila tawagin. So buti na lang may table sila mahaba dito. Dito natin nilatag lahat ng mga niluto natin. At saka yung mga para sa bata. Ayan, tinutulungan tayo ng mga kasama natin sa bahay. Si Ann, si Ceses, si Apple. Ayan sila. Uy, kumakaway si Apple. Bakit kayo hindi kayo kumakaway? Mahihain po talaga sila eh. Kaway naman kayo. Oh. <laughs> Ayan. So ito yung finished product noon. So excited na rin akong maubos din to ngayong araw. Kasi syempre, pinaghirapan natin to, di ba Paul?
Oo naman.
Oh. Saka nakakatuwa lang kasi na parang masaya sila dito. Parang wala <laughs> silang problema. Parang dire-diretso lang. Parang wala lang. Ganun pa rin ang buhay. Tuloy pa rin ang buhay. So naghihintay na lang sila na maging okay ang lahat bago sila makabalik sa mga bahay nila. Yung sabi nga ni tatay kanina, medyo malalim daw talaga yung baha sa kanila. So hinihintay pang humupa yun para makauwi sila. At ang galing ng team. Kaya congratulations, Team Bahay! Yay! Congratulations! Alright, mission accomplished. Maraming salamat po. Thank you po, ma'am. Thank you, thank you very much po. Ayun, sila po ang namumuno dito sa Evacuation Center. So, kudos po sa kanila. Maraming salamat. Kayabe Permanent Evacuation Center. So, maraming maraming salamat po sa lahat na namumuno dito sa Kayabe Evacuation Center na binigyan nyo kami ng pagkakataon na makatulong man lang sa aming mga kababayan dito sa San Fernando, Pampanga. Bye! Walang anuman po. Enjoy po. Sana mabusog kayo. <laughs> At sana makauwi na rin kayo soon. Sige po. <laughs> Mission accomplished tayo mga Kabs. Tapos na tayo dito sa Kayabe Evacuation Center at mukhang natuwa naman sila. At saka masasaya yung mga tao dyan. Parang wala silang pinagdadaan ng problema, no? Parang happy-happy lang. Parang hindi tayo binagyo. Masaya pa rin tayo dito. Parang ganun-ganun sila. At dahil doon eh, sobrang sulit po nung pagod na na-experience namin. Parang ang saya-saya lang mapagod araw-araw kung ganito naman yung mga pangyayari. So na-inspire kami sa mga ganon na Pinoy na kahit may pinagdadaanan eh, masasaya sila. So yun, siguro hanggang dito lang po muna yung vlog natin for today. Kasi gabi na rin naman eh. <laughs> So yun, maraming maraming salamat po sa mga umaabot hanggang dulo sa mga video-video namin. Pasensya na po kayo kung halos wala akong ma-upload dito sa Kabs Chez Channel. Pero salamat pa rin na kada mag-upload ako, sumusuporta kayo. So wala naman akong outro dito, kundi maraming salamat. At totoo po ang account na to, totoo po ang channel na to. Legit, ako mismo ang gumawa. Wala akong ibang outro kundi bye-bye! See you po!